Good morning po mga kalaki, August twenty-three na po ng alas otso po ng umaga. Ito na po ang mga three digit lucky numbers na uh, bagong sumada na nire-request po ng ating mga lucky followers dyan. Ano po. Pwede nyo po itong i-rumble pag gusto nyo at pwede nyo rin pong tayaan ito sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at sa National po mga kalaki. Umpisahan na po natin sa Saudi, seven three six, Japan, one eight nine, Italy, two nine three, Germany, two four zero, Korea, six six five, Las Vegas, eight seven two, Israel, six three nine, Greece, one three two, Canada, two five one, Mexico, eight four four, Australia, seven three two, New Zealand, six two seven, India, one nine eight, Philippines, two five four, Thailand, seven six three, sa Taiwan, seven nine nine, Malaysia, one eight four, Dubai, three two seven, Texas, two eight six, China, one three zero, Singapore, four nine two, Hong Kong, three seven one, at Sweden, seven seven five. Ayan mga kalaki ang mga three digit lucky numbers natin ngayon pong umaga. Pwede niyo po yan i-rumble, pwede niyo po yan uh, tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at sa National po mga kalaki. Kung meron po akong lugar na hindi ko po nabanggit o nabigyan, sabihin niyo po at padadala natin ngayon. Good luck!